Yan, mga bro. Magandang hapon, mga Luzon, Visayas, Mindanao. Papasok tayo ngayon ng Yungib. Para mangalap. Yan. Yung yungib dito. Ganda na to. Aman. Aman. Ah, langob po na eh. Oh.
Gamay na nga mga biya, pag sulod mo sa alog.
Asa man ang tagos na?
Ha?
Asa ang tagos na?
Wala na.
Yeah. Ganito mangalap ng mga agimat, mga bro, mga sis. Ah. Biro. Yan.
Ya, dito sa babaw na yung banana na.
Mangalap tayo ng diskarte. Awan. Meron din nagpe-pressure dito, mga bro. Yan. Hanap tayo ng ano, gayuma. Ah. Hanapin natin ngayon gayuma. Hanap tayo ng gayuma. Asa ka na? Asa ka na? Ha? Ah, kani?
Oh, pero katong may dahon na katong kani yang ito, ka na.
Ah.
Gamot ka.
Sige. Kuha ang kataron. Ito pala yung panggayuma, mga bro. Ayan. Asa man na na? Ha, kani? Ada, palantaw daw ko. Isa daw. Ito, mga bro, mga sis. Ito yung mga malakas na gayuma. Saan na? Ikaw kuha. Basig mo na. Anaon lang na siya? Sige. Ah,
Iyang dahon. Sa mapugyan na sa yuta.
Ito yung dahon niya. Pinakamalakas to na gayuma. <laughs> Aptikan og mata. Yeah. Ganito kami mangalap sa Mindanao.
Unsa man ni, bro? Ibulad pa ni, dili na. Ibulad pa.
Mo na ilang kuha, nakuha treasure bro.
Asa man? Ah, kanang bangaga? Diyan daw nakakuha ng treasure. Ayan, dalawa. Yan. Dahan-dahan lang tayo, baka matalisod tayo. Udah lalim ni, no? Yan. Yung mga ka-brother ko. Oh. Ayan, nakakuha ka. Ay, sa, dong. Videohan tika, dong. Yan yung panggayuma, mga bro. Pakita mo nang do ba para mailhan ka. <laughs> Ayan, kunin mo. Ayan. Marami na. Kuyawa din ni. Talagsa ra din mo tubo. Ito na, nakakuha na kami. Tandaan niyo yung ano, yung dahon niya. Sige mga bro, mga sis, magpaalam na ako. Pag ano na lang, andun na yung mga kasama ko sa baba. Ay, kahirap ko yung daanan dito. Kahirap na sa nagkalisod. <laughs> Yeah! Ah, ayan pa. Wait lang. Ito. Ayan oh. Ayan. Yan yung dahon niya. Napadong oh, padong. Ano? Ayan. Duha. Napa isa oh. Kinsay gatudlo ninyo ani? Yung apuhan? Apuhan ninyo?
Oh.
<laughs> Ayan.
Sa ako isa ay naibkan dito sa pabutilya dito sa Lumay ba?
Ha?
Lumay. Di ka kabilin pa sa kong lulo sa una.
Unsa man to?
Sa kanang mga lumay.
Napa oh.
Saka kadaghan niyang gipangkuan sa kuan. Isa ra gikuan ako.
Isa ra?
Oo, katorang
Sige lang kay ma surtihan lagi ta ning.
Parang sa kuan sa kadaghan niyang gipanghatag.
Okay mga bro, paalam na ako.